Birthday ng aking apo sa pamangkin. Ah, oo, apo sa pamangkin. Yan, nakaupo dyan sa lamesa yan, lalaki. Yan guys, at nagluto sila ng pansit at saka salad. Yan, at yan. Kaya nag-umpok-umpok sila dyan sa bahay ng aking biyenan kasi dyan nakatira yung, ano, yung apo ng aking hipag. Kasi mga nanay at tatay, nasa abroad sila lahat, kaya yung mga apo nandyan na ipon. At yung, ang, at ang nag-alaga, yung aming biyenan guys. Yan. Yan. Yan, yung may birthday. Yan, oops, sarap kain niya ng pansit. Yan, nagsalo-salo sila. Kaya walang ilaw kasi dyan. Kung isa lang yung ilaw nila dyan, kaya ma, ano, ma, madilim. Hmm. Kunti ang ano niya, ewan ko, hindi yata pinailaw lahat kasi gabi yan. Gabi sila naghanda. Kaya,